Good morning. Ito yung foreman dito.
<laughs> Purman.
Hello guys, welcome to my vlog.
Yeah.
Ha?
Ayos na.
Ayos na. Hanggang sa hanggang saan yan?
Buo na nga eh. Ha?
Hanggang saan?
Hanggang dito yan.
Dito?
Hmm.
Tapos dyan, wala na.
Gagawin pa siguro.
Oh, ang ganda na oh.
Ganda na nga eh.
Oh. Ah, may pasok kayo ngayon.
Meron. Ayun, yung dalawa, nag, ano lang, nagkain lang yung dalawa.
Ah. Ano ba ngayon, ah, Kuan? Merienda muna?
Pahinga muna, pahinga. <laughs> Ay, si Purma, kumakain, no?
Anong oras na ba?
Alas diyes siya.
Ah, kaya pala eh. Ah.
Ganda na. Gagawin.
Ganda na. Ano to?
Hmm.
Yung Eco Park, di ba?
Oo, ganda na to.
Uh, ito po yung uh, uh, Eco Park <laughs> na ginagawa nila. Yan po. Uh, sa tabi lang po ng ilog. Uh, siya po ang uh, foreman dito. Yan.
Ne, Purma. <laughs>
Yan. Dito po kami sa kuan, sa uh, Panama. Marami din uh, Pilipino dito. Nakatira. So, ang ganda na. Dito po tayo sa tabing ilog, guys. Ito po yung ginagawa nila na ano, Eco Park. Maraming puno ng kahoy. Maganda po dito, malilim sa ano, tanghali, sa presko po ang hangin. Yan po. Dito na po tayo sa tabi ng ilog. Ayan po, napakaganda. Uh, dyan po sa tapat ay napakarami ng puno ng saging. Yan po, may naliligo. Uh, mga bata. Ang ganda po dito. Sobrang ganda. Presko ang hangin.
Dito po banda ay tatayuan po ito ng kuan, uh, hanging bridge. Mga two months from now siguro. Maitayo na yung hanging bridge nila papunta dyan sa tawid. Tawid ng ilog po. Kahapon merong nangangawil dito. Ay nahuli din po siya mga ano, tilapia. Uh, mga siguro mga dalawang kilo yung ano, huli niya. So ngayon wala. Walang nangangawil ngayon. Saya-saya po ng mga bata, oh. Kung nakikita niyo po yan, naliligo. Napakaganda. Presko. Presko ang hangin. Dito po tayo ngayon sa San Diego, no? Panama. Ah, halos pareha lang po ang uh, klima dito sa kuan, uh, Pilipinas. At marami din mga uh, Filipino communities dito. Parang ano lang po, parang Pilipinas lang po. Okay po, hanggang dito lang po tayo. Thank you for watching. Bye-bye. God bless.